Para sa detalye ng ating mga balita, muling pinag-iingat ng Department of Health, Cauayan or Cagayan Valley ang publiko sa sakit na leptospirosis dahil sa malawakang pagbaha dulot ng sunod-sunod na pananalasa ng bagyo sa buong lambak ng Cagayan. Ayon sa ahensya, ang naturang sakit ay dala ng ay may dalang bakteryang leptospira, leptospira na maaaring makuha sa mga kontaminadong tubig dahil sa ihi at dumi ng mga hayop. Nagbigay rin ang ahensya ng mga paraan upang makaiwas sa naturang sakit gaya ng pag-iwas na lumusong o lumangoy sa maruming tubig o baha. Kung hindi umano maiiwasan ang paglusong sa baha, siguraduhin magsuot ng proteksyon lalo na kung may sugat para hindi maimpeksyon. Ilan naman sa mga sintomas ng sakit ay lagnat, panginginig ng katawan, pananakit ng kalamnan, pananakit ng ulo at katawan, pamumula ng mata, pagtatae at marami pang iba. Pinayuhan din ng D O H Cagayan Valley na agad magpakonsulta sa doktor kung makaranas man ng sintomas ng leptospirosis.